Bad trip, ang kati sa katawan. Pag nagko-commute, pag nagtatrabaho, nasa gym. Ang kati, di kaya ng ordinary soap, powder at alcohol. Kontra sa kati, sulfur for sure. Mag Doctor S. Wong Sulfur Soap. May quad action power that helps fight bacteria, fungi, parasites, and inflammation. Based on representative germs tested with regular use. Kontra sa kati, mag Doctor S. Wong Sulfur Soap Regular. Sulfur is the generic name of Doctor S. Wong Sulfur Soap. If symptoms persist, consult your doctor.
Hatid sa inyo ng Doctor Wong Sulfur Soap Regular. Kontra sa kati, mag-sulfur para sure. Available sa supermarket, drugstore, or shop online.
Experience wellness in every sip with Zalba Juice Drink. Made with Swiss apple stem cells for youthful glow, kombucha for a healthy gut, and guyabano extract to boost your immune system. Zalba helps you stay energized, refreshed, and healthy every day.
Bad trip, ang kati sa katawan. Pag nagko-commute, pag nagtatrabaho, nasa gym. Ang kati, di kaya ng ordinary soap, powder at alcohol. Kontra sa kati, sulfur for sure. Mag Doctor S. Wong Sulfur Soap. May quad action power that helps fight bacteria, fungi, parasites, and inflammation. Based on representative germs tested with regular use. Kontra sa kati, mag Doctor S. Wong Sulfur Soap Regular. Sulfur is the generic name of Doctor S. Wong Sulfur Soap. If symptoms persist, consult your doctor.
Hatid sa inyo ng Doctor Wong Sulfur Soap Regular. Kontra sa kati, mag-sulfur para sure. Available sa supermarket, drugstore, or shop online.
Star F M.
The best music station across the nation.
Kwelang-kwela ng mga D Js!
Ang galing sa information.
Fully digitalized. It's all for you.
Star F M across the nation.
Nation, kalmahan muna ang mga sarili. Alam mo, sa mga oras na ito, hindi pa talaga natatapos ang traffic. Siguro hanggang ano to, hanggang madaling araw talaga. Kasi pag umuwi kami ng mga twelve A M something, makikita mo yung EDSA, hala, yung mga papunta sa ano, sa northbound. Yan, marami pa talaga. Ganun talaga. Pa-weekend na kasi. Happy weekend ha! Star Nation, alam ko, Friday pa lamang, pero happy weekend na rin dahil onting tulog, onting tulog na lang. Onting tulog na lang kasi Pasko na. And onting, onting oras na lang, aba, Sabado na. Pero alam mo, dito tayo ha sa ating topic, Star Nation. Dahil nga twenty-seven days to go bago po magpasko. Akalain mo, akalain mo, twenty-seven days na lamang. Malapit mo nang makuha ang iyong kalayaan. Charing. Diba? Sa mga ka-Star Nation natin na students dyan na naka-sem break, kumbaga. Yung iba naman, naka-summer. Summer ka agad. Yung iba naman, nagsa-summer, summer class.
Pero iba-iba, no? Iba-iba yung ating panahon. Merong iba, pupunta na ng ibang bansa. Diba? Meron namang iba, ano, parang ine-explore ang buhay ng mag-isa, ng, ng single. Diba? Alam mo yun. Anyway, Ka-Star Nation, alam mo yung kaugalian o yung tradisyon natin mga Pilipino, no? Yung magmamano po at mano, mano po at mano ho. <laughs> Mano po ninong, mano po ninang. Ito ang kulit nitong kable na to, no? Kanina pa. Ka-Star Nation, naka-live po tayo ha sa Facebook page natin, one oh two point seven Star F M Manila. Kung sakali man na gusto mo makita ang mga ginagawa-gawa natin dito, ano? Mag sumagot ka na rin, dito ka na po mismo mag-comment para mabasa na talag, mabasa natin kaagad mamaya. Eto na, sa panahon ngayon, uso pa ba ang pagmamano sa ninong at ninang? At bakit? O, sino ka dyan, di ba? Bakit? Bakit uso? At bakit hindi na uso? Sabi ko sa inyo, hello po sa mga ninong at ninang natin dyan, sa mga, sa mga newly, bago lang maging ninang, dahil ang mga kaibigan mo nag-aanak ka agad. Kaya maaga ka rin naging ninang. Uy, blessing yan ah. Blessing, blessing talaga. Ito na nga, basahin natin ang mga sagot. Sabi ni Darwin, one hundred percent yes. Well, it's an act of respect and not about culture, even with or without celebrating Christmas. Diba? Alam mo, nung elementary, nagugulat ako kasi may mga nagmamano sa teacher namin. Tapos sabi ko, ba't siya nagmano? Ninang niya yon? <laughs> Eh, alam mo kasi teacher namin. Tapos biglang nagmamano, yun pala. Eto, kon i-connect ko lang kasi Nation na, no elementary kasi, parang may ganun din culture. Kapag ikaw naging, uh, ano na, uh, grade, grade two, grade three, kunwari teacher mo no grade one, tapos grade two ka na, tapos nakita mo, magbe-bless. Ayun, bless. As a sign of respect. Pero syempre sa mga ninong at ninang, may mga moments kasi na hindi mo alam na sila pala yung ninong at ninang mo. Diba? May ganun eh. May mga ganong moment na para bang saka mo lang nalalaman kapag sisi- sisikuhin ka ng nanay mo. Huy, magmano ka, ninong mo yan. <laughs> Hindi mo alam talaga? Hala, tapos pag nalaman mo pa ka, Star Nation, na yung ninong mo or yung ninang mo is bigating tao. Hmm, sino ka dyan?
Na parang nakaka, nakaka-flatter. Like, ninong ko yan, ninang ko yan. Ninang ko siya. Diba? Akala mo talaga. But anyway, totoo yan, one hundred percent yes. Importante pa rin ang pagmamano. Ito naman ang sunod, sabi ni Marlon, oo, pero lagi na lang. Lagi na lang finding ninong at ninang. Diba? Yun na ang title natin ngayon, Finding Ninong and Ninang. Eh, ano ba pakialam ninyo kung hindi nyo sila mahanap? Sabi ko nga, may mga ano din, may mga struggles din ang mga ninong at ninang natin. Alam nyo ako, ito share ko lang ha, siguro pag yumaman ako, ako na mamimigay ng pera sa mga ninong at ninang. Ninang, kailangan nyo ng panggatas ng anak mo? Go! Ako, ako na magbibigay. <laughs> Pero alam mo no, pag, pag lumalaki ka na, halimbawa sa ganitong edad, ano na lang eh, parang uh, unwritten, parang unwritten respect na lang din, na kakamustahin mo na lang din, or ikaw na lang din yung magi-give back. So, sa ninong at ninang mo, syempre, kung may experience ka ka Sir Nation, na talagang nakabond mo yung ninang mo. Ako dati, yung isa kong ninang, kasama niya pa yung jowa niya nun eh. Tapos ako yung sinasama nila. Diba? Para hindi daw halata. Charot. Hindi, ako sinasama nila. Mag-asawa naman na sila ngayon. And wala lang, naalala ko lang siya. Kasi ang dami kong memories dun eh. Diba? Nakakamiss lang. Kung ganun din, may experience ka na talagang bonding moments, no? With your ninong at ninang. Ano yun? Uh, blessed. Ganyan. Next naman natin, ang sabi ni Moon, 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 uso pa. Uso naman po talaga kung may respeto ka. <laughs> Diba? Mother kasi sa, ewan ko, wala na akong nakikitang nag, nagmamano, mano-mano. Hindi, kasi yung iba, saka lang, naka, saka lang nakakaalala magmano kapag December na. Kapag alam na magpapasko na. No? Pero kung may respect, respect, na para bang out of hiya na lang din. Siyempre magmano ka pa rin eh. Next naman natin, ito sabi ni Sierra Madre. Ala na ako nakikita ngayon na kabataan, <laughs> puro C P hawak. Puro cellphone talaga kasi lahat, kasi mura na lang ang cellphone. Kaya lahat talaga nakahawak sa cellphone. <laughs> Kaya ano mga kabataan dyan? Shout out sa mga kabataan dyan. No, mano-mano din sa mga ninong at ninang nyo kahit June, July, October, November ang ating panahon. Kahit hindi Christmas, magmano ka ha. Para hindi magalit sa inyo si Kuya Sierra Madre.
Shera Guapo Garcia. Next naman natin, sabi ni Jerby, ni D J Jer Charis. Makikilala ko lang ang mga ninong at ninang ko. Ah, makilala ko lang mga ninong at ninang ko. Magmamano ako kahit maghapon pa. Hindi ko kasi alam kung sino-sino sila at kung may mga buhay pa. Sa tingin ko buhay pa sila, madam. Pero bakit hindi mo sila nakilala? No, baka ano, mga negosyante kaya medyo nagtatago, ganun. <laughs> Mga busy kasi yung mga negosyante, alam mo naman, busy ang buhay. But anyway, ito naman, sunod, sabi ni Cherry. Opo, pero sa panahon ngayon, ay inaanak na ang nagpapapasko sa ninong at ninang. Kasi matatanda na sila, kaya sila na lang ang, pag, ang papaskuhin nyo, ang pag, yung totoo, yung papapaskuhin. Ayun, yun lang po. Salamat at good evening, D J Yvonne. Ingat po palagi. Sabi ko nga kanina, no, give back na. Kami naman ho. Wow, akala mo talaga. Ninong, ninang, kami naman. Next naman, ito ang sabi ni Gina, Opo, with letter H. Uso pa ang pagmano, respeto po yan sa ninong at ninang. Buti naman. Buti na lang uso pa. No, tulad ng comment kanina ni Moon Moon Moon. Tama ba yun? Si Moon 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 ba yun? Or si Shera? Feeling ko isang tao lang yun. <laughs> Diba? Oh, buti naman at uso pa rin. Siguro sa ibang lugar, hindi na. Sa Makati, hindi na. Charis. Sa Ortigas, hindi na. Ganun. Busy kasi mga tao. Busy kaka-TikTok. Busy kaka-content. Lahat na ng tao dito vlogger, no? Kailan ka magiging vlogger? <laughs> Ito naman ang sunod, ang sabi ni Chap, good evening sa sweetest tweety girl ng radyo, D J Yvonne. Wow! Kuya Chap, regalo ko ha! Oh, happy Friday! Friday night sa mga Star Nation natin dyan. Nakikinig sa kanilang mga radyo at nanonood na live stream sa F B. Oo naman, uso pa rin ang pagmamano sa ninong at ninang. Pagpapakita ito ng paggalang sa kanila. Lalo na kapag meron silang maibibigay na pera or gift na regalo taon-taon kapag sasapit ang Kapaskuhan, talagang isa yan sa pinakamasayang memories. Sa pamilya, nagkikita at nagsasalo-salo sa lamesa, may kainan, bonding at et cetera, et cetera. Masayang masaya talaga kapag i-celebrate ang Christmas kapag ang ninong at ninang ang kasama mo.
So, Kuya Cha, pili ka. Sino kasama mo mag-Noche Buena? Ninong-ninang mo ay magulang mo? Mamili ka. <laughs> Ikaw naman, hindi ko naman sinabi kasama sila sa Pasko. Pero, hindi ko pa yun na-try. Ah, hindi ko pa rin na-try. Siyempre, may kanya-kanyang pamilya ang mga ninong at ninang. Ano? Pwera na lang, yung tita mo, yung asawa ng tito mo, yun yung ninang mo, oh, go. Usually pa naman yung mga side ng father side, sila yung mayayaman. Hindi ko alam ba't ganun. Pero yung tatay mo hindi man mayaman. Yung side lang nila. <laughs> Next naman natin. Ay, madam! Sorry na, ha? Oh, good P M po sa maganda namin D J Yvonne, A K A Mirna Esguerra. Nag-Mirna naman ako ngayon. Oh, para po sa akin, yes, uso pa kasi yan ang spirit ng Christmas. Diba? It's beginning to look a lot like Christmas. Through the years before. Thank you, Madam Mirna, sa iyong pag-comment. <laughs> Ito naman ang sabi ni, ni Adelaida. Hello, D J Yvonne. Yes naman. Tanda ng paggalang kahit hindi Pasko. Correct. Hindi yung kapag ang Pasko ay sumapit, saka lang magmamano, ano? Ako, guilty din ako. Hindi ako nakapagmano, ma, mano, mano, asawa ni Mana. Diba? Paano makapagmano? Nandito ako sa trabaho. <laughs> Ah, next naman natin. Ito sabi ni Rachel. Rachel Ann Go. And uh, Rachel Ann Smith. Sa sasagot ko po sa tanong, opo, uso pa po ang pagmamano. Never po yan na mawala. Dahil yan po ang pinaka-basic na tinuturo sa school. Dito sa amin, never nawala yan. Basta nakakita ng matanda, automatically mano ka agad. Kahit may okasyon, kahit galing sa school, sa work, nagmamano ka agad ang kabataan. Wow! Diba? Mano ka agad. No? Tulong ka agad. Naalala ko nga dati no sa subject ng E C A W, kapag daw may nakita kang bata or matanda sa pedestrian, tulungan mong tumawid. Sasamahan mong tumawid. Pero never in my life ko pang nangyari sa buhay ko yan. Wala pa akong nakita matanda na nasasabayan ko kung tumawid. Parang ano, yung, yung iba kasi naka-e-bike na eh. Yung mga lolo't lola natin, naka-e-bike. Ano na, super high-tech na talaga. <laughs> Mga ano na rin, mga kabataan. No? Meron nga, meron nga no, nung may napanood ako, um, nag, uh, nag-games siya. Nag-i-stream ng games. Tapos lola na siya. O, baka kilala mo yun ha.
Salamat, Rachel Ango. Sabi naman ni Jacil, yeah. Para sa akin, isang paggalang po yan. Go, go, go! Correct. Diba? Alam mo, buti na lang, Ka-Star Nation, uso pa rin. Andun pa rin yung spirit of uh, respect to the grandmother and grandfather. Tama ba? Ang English ng ninong at ninang ay grandma. Parang hindi. Grandmother, grandfather. Hindi, mali, bakla. Godmother and godfather. Ano ba yan? Yon ang English ng ninong at ninang. Diba? Naalala mo si, si Cinderella. Oh, once upon a time. So, yung godmother nag-appear para bigyan siya ng dress and ng, ng heels na hindi kasya sa kanya. So, ayun lang. Naalala ko lang. Sa ano din, sa Shrek, di ba? Yung fairy godmother. Ayun. Meron pa ba tayong comments? Ayan, sige. Basahin natin, sabi ni Paolo. Hindi na. Hindi na! At wag na! Kung ibablock lang ako nila Ninong at Ninang, walang silbi. Ha ha ha, lagi na lang akong nasasaktan. Alam mo be, ako rin, mala- palagi ako nasasaktan. O, tanong ko, bakit hindi pare-parehas ang schedule nyo dyan sa Star F M? Kagabi, mali-mali. Hoy, grabe ka naman. Eh kasi be, laging ano, pang morning si Kimigura. Ano ka ba? Pagpasensyahan mo na. Siyempre, minsan nalilito rin kami. Kapag kunwari, napunta kami sa hapon, napapa-P M. Eh, syempre si Bakla, very morning-morning yun. Medyo medyo nalito. Hindi lang, may mga ano lang, tawag dito, may mga certain changes of life. <laughs> Of life talaga tayo. Kaya minsan, minsan nga po, no, naririnig nyo rin ako sa hapon. Kanina, nag-afternoon star sweep ako. Hindi naman, same-same pa rin naman ng time. Kapag lang may mga emergency, certain situations, saka kami nagpupunan, pinupunan ng mga bagay-bagay. Ikaw, Paolo, huwag ka tanong ng tanong, ha? <laughs> Kaya lagi nasasaktan, tanong ka ng tanong. Charot! Uy, joke lang, ha? Baka, mm, alam mo, hindi lang ikaw ang laging nasasaktan. Ako rin, sinasabi ko sa'yo. Be, basta. Kung alam mo lang, kanina umiyak ako. Charot! <laughs> Next naman natin, ito, ang sabi ni Pangga. Oh, sa akin po, oo. Uso pa rin po dahil ito po ay pagiging respeto o paggalang bilang pangalawang magulang natin. Ang ninong o ninang, bilang isang ninong, ito ay simbolo rin ng pagbibigay ng regalo sa inaanak sa kanyang graduation birthday o pagkinasal na po, D J Yvonne. Yes! Pero alam mo, Kuya Pangga, no, meron kang ninong at ninang.
Meron kang ninong at ninang, pero meron ka ring ninong at ninang sa kasal. Parang magkaiba ba yun? Hindi ba pwedeng parehas na lang? Feeling ko, ano yun, iba siya. Kasi syempre may mga makikilala ka along the way. Alam mo, nung nakasama ko yung ibang mga ka-work ng tatay ko, meron doon, sabi ko, pa, gawin mo yung ninong ko kapag kinasal ako, ha. <laughs> Ganong level. Sabi ko sa tatay ko yun. Matuwa naman, gusto rin. Anyway, ito naman. Meron ba ba? Ayan, live comments natin. Ah, hello sa favorite ko, D J Yvonne. Huwag pabayaan ang sarili mo. Lagi kang mag-iingat. Salamat, aking fairy godmother. Ang cute naman ng purple. Kamusta naman ang day off? Okay naman, naglaba, ganyan. D J Yvonne, have a Merry, Merry Christmas po ka Star Nation. Diyan, my favorite na i-celebrate in a month of the year. Aliwanag na nga ano sa labas. Nakakatuwa. Kay Ninong at Ninang, nakadepende po ang pagmano ko. Medyo malaman ang bigay nila. No, yung parang kapag malaki yung binibigay, may passion eh. Yung pag, pag, ano mo, pag, pagmano mo, na kahit andyan pa, medyo ano na sila, malayo-layo pa lang, alam mo na kung anong iaasta mo. Talaga mag, magbe-bless ka with love and passion. Hi po, Pretty Yvonne. Kamusta naman po? Happy Friday po. Ingat po sa pag-uwi mo mamaya. Samahan nyo na nga lang kaya ako umuwi. Ano? Parang gusto-gusto nyo na umuwi tayo. D J Yvonne, kaya dapat pag ninong o ninang ka ng inaanak mo, maintindihan nila kung may maibibigay ka o wala. Wala ka pang magigive na money kasi ito na yung hinihingi ng mga inaanak. Ano? Sa mga ninong, sa mga inaanak, intindihin nyo rin yung mga ninong at ninang ninyo, ha? Hindi forever may pera, babe. May mga struggles din sa buhay. Malay mo yung nino, ang iyong ninang ay nag, ano tawag dito, kaka-break lang, ganyan. Ang iyong ninang ay nagdadalamhati, gano'n. O, D J Von, syempre yung magulang ko ang kapatid ko. Kapatid ko, kasama mo sa Christmas. O, um, uh, hi D J Yvonne, sa iba parang hindi na uso ang pagmano kasi GCash mo na lang, ninong-ninang, ang regalo! O, yung mga GCash ninyo ha, pakilagyan. Charis. Yung parang ano, pangit ang ganun no, Madam, ano pangalan ni ate, ni Danao, ni ah, Madam Danao, na parang, sana matuto rin magmano, mano, mano yung mga bagets natin dyan. Mano muna, bago GCash. Dapat Pasko mano, hindi Pasko, dapat magbigay tayo ng respect sa ninong at ninang. Correct. Pag-rate naman dito sa bahay ko, di ako makatulog, kakaantay ng live mo. Totoo ba yan? Hello po kuya, pangalan niya B. Absolume Villanueva.
D J Yvonne, kahit lolo at lola ay dapat magmano kung buhay pa sila. Totoo naman yan. Hindi na yan dapat pag-usapan dahil yes. Kahit nga sa mga parents eh. Alam mo, kung ayaw niyo magbeso-beso, pag uwi mo magmano, di ba? O, ganda naman, D J Yvonne. Salamat, Kuya Joey. Correct? Ka dyan. Godfather and Godmother, Tito. Hello, D J. Uso pa rin naman sa amin. No mano, no money. Pero kahit hindi Pasko, kailangan magmano. Tradisyon na natin mga Pilipino yan. Basta nakakatanda sa atin. Alam mo, ang cute lang, no? Kasi yes, bakit kailangang uso pa rin? And talagang dapat hindi siya mawala. Kasi number one, bahagi siya ng kultura na natin. And most importantly, simbolo yan ng pagpapahalaga sa mas nakakatanda sa atin. And also, napapatibay niya yung relasyon eh. Kasi Nation, no? Kapag nga may physical contact, napapatibay yung relasyon ninyo eh. Ano ba yan? O ano, eh, syempre yung pagmano, physical contact rin yan sa mga ninong at ninang. So, syempre, mas nagiging ano, strong din yung bond ninyo. Ano lang yan, parang small gesture, pero it's a reminder na meron pa rin connection and responsibility sa mga inaanak, <laughs> M M. No, hindi lang din tuwing Pasko. Minsan nga, alam mo yung mga ninong at ninang, minsan din sa Pasko lang nagpaparamdam eh. So ano lang kayo, mutual lang, parehas lang kayo. <laughs> Diba? Pero bakit parang kumukonti na lang? Kasi mas modern na eh. Parang mas modern, nagiging modern ang mindset ng mga kabataan. Minsan, handshake, beso, o simpleng hi ninong, hi ninang na lang. Hindi dahil walang respeto, kundi mas nag-a-adapt sa bagong panahon ang ating mga ka-Star Nation, di ba? So, yung iba naman, nahihiya, na-awkward, yung iba introvert kasi, gano'n. Introvert ang atake natin. Especially sa mga teenager. Minsan, uncomfortable na silang gawin yung pagmano sa public, pero dapat, dapat malagpasan mo yon. Yung iba naman, lumalayo sa, lumalayo, basta lumalayo, nagpupunta sa ibang bansa, nasa abroad, bihira na lang makauwi, busy na, di ba? Ganun. Pero bottom line, Ka-Star Nation, hindi nawawala ang pagmamano. Nagbabago lang yung context at papaano mo, paano natin na ipapakita. Pero yung paggalang, yung paggalang sa isang tao, ninong mo man yan, o ninang, lolo mo man yan, o lola, o kung ano man, yun yung dapat na hindi mawala.
Kasi kung mawawala ka, hindi ko makakaya. Kumanta. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumagot sa atin tonight, sa mga nag-join sa ating kwentuhan. Kasi Nation na, pag nakita mo yung ah, lolo, lolo tuloy, yung ninong at ninang mo, magmano ka ha, bigyan mo ng palamig. Hello, ni Ninong! Meron pa akong gulaman, baka po nainitan na kayo. Meron po dyan siomai, gusto niyo po kumain. Mga ganon, di ba? Ganon ang atake. <laughs> Para good points, five points ka talaga sa ninong mo. Five points is equals to five hundred. Ang laki ah! Ang laki nun. Grabe kayo. Well, oras natin, limang star minuto bago po mag eleven na ng gabi. ten fifty-five in the evening, ating Philippine Standard Time. Maraming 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 salamat po sa lahat ng mga nag-join again sa atin tonight. Ako po, ako po ang inyong kasama, ang inyong sweetie, sweetie girl, Ivown Adarna. Magbabalik tutugan pa tayo. We are up until twelve in the midnight. Dito lamang yan sa one oh two point seven Star F M. Like mo, share mo.
Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information.
Meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star F M.
Sa Luzon, nandyan ang one oh two point seven Star F M Manila, ang one hundred point seven Star F M Dagupan, at eighty-nine point five Star F M Baguio.
Sa Visayas naman, nandyan ang ninety-five point five Star F M Cebu, ninety-nine point five Star F M Iloilo, ninety-five point nine Star F M Bacolod, at one oh three point seven Star F M Roxas.
At sa Mindanao, makinig sa ninety-six point three Star F M Davao, ninety-three point three Star F M Dipolog, ninety-three point nine Star F M Zamboanga, and ninety-three point seven Star F M Cotabato.
Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star F M.
Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radyo Philippines mobile app at sa Facebook.
Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries.
Dahil sagot yan ng Star F M, the music station of Bombo Radyo Philippines.
Oops! Star Nation, huwag kalimutang mag-like, mag-share at syempre, mag-follow na rin para sa mas marami pang ganap. Mapabalita man yan, mapaimpormasyon at mapachikahan with Star F M. Deserve mong maging updated at magkaroon ng bonggang good vibes because it's all for you. Thanks for watching!